Ayun, dito naman tayo sa Supremo, no? So, shoutout na lang po kay tatay. Ayan, taga-Patling. Na. Ayan, taga-Patling si tatay. So, medyo nahihirapan lang pumadyak si tatay, no? Nagpalit siya ng battery. Bago, ayan. Nagpalit siya ng battery. Yung battery mo dati siya. Ang battery mo dati.
Nasa bahay.
Malakas siya ba?
Ewan.
Ah, yun. Pinapalit yung battery, no? So, problema niya yung starter motor. Yan. Ayan po yung starter motor niya, oh. Oh. Sobrang lalim na, no? Ayan, oh. Tapos, may tama pa dito. Ayan. Oh. No? Pinaka main cause niya, ito. Kaya ayaw umandar. Ayan, oh. Ubos yung carbon brush. No? Kaya pala ayaw umandar, no? So, yun. Papalitan natin yung kanyang starter motor. Okay? Bibili tayo para hindi na mahirapan pumadyak si tatay. Kondisyon natin yung kanyang starter. Okay? Pa-share na lang po ng ating video, no? Ayan, TMX Supremo.